Gusto ko lang ah, ah, papurihan yung buong cast. Lalo na syempre yung bata. Kasi, kasi kung hindi mamagaling ng bata, hindi rin naman ako iiyak. Diba? Eh, napakahusay nung Sia. Kaya hinanap ko sa Facebook at finriend ko siya. Oo. Yung nanay at tatay. Oo. Oo. Pero, ha, inaccept.
In inaccept naman yung friend request mo. In-accept.
Oo. Oo. Act- eh, actually, sila lahat magagaling. Si, anyway, kahit, kahit, si, kahit wala dyan, napakahusay. Eksaktong-eksakto yung, ah, yung cast. Talagang ah, si, si Sam Milby, for example, talagang mararamdaman mo kay Sam yung talagang tinatry niya yung Tagalog na diretso. Nagawa mo naman, Sam, ah.
Thank you, thank you.
Anong ano mo? Ano ang ah, may regret ka ba doon? Nagawa mo?
Ayaw niya manood.
Ah, ayaw panood.
I never watch myself.
<laughs> Sorry.
Ha?
I never watch myself. I haven't watched <laughs> I haven't watched Saving Grace.
Totoo?
Sabi ko panoorin niya kasi
<laughs>
Ay, ang galing mo.
magaling siya doon.
I can't watch. I don't know.
Nag, ano, nagki-cringe ka, ganon?
Ako yung tipong hindi ko kayang panoorin yung sarili ko.
Talaga?
Yeah.
Oh, sa, paano mo malalaman kung kung ano yung mga sinasabi namin mga papuri?
Kung may magsasabi sa akin, "Oh, magaling ka sa, sa ano, sa Saving Grace, ah."
Oh.
<laughs> Doon ko malalaman na okay.
So, pwede, pwede mo nang panoorin.
Hindi, hindi ko pinapanood.
Oo. Oh, si, si Eric mahusay din. Oo.
Thank you, pare.
Oo, alam mo na.
I love you too.
Siyempre, alaga ko yan. Charot. <laughs> Hindi. Ah, Miss Sharon, ayan. Mare, ayan. First time mo sa sa serye.
Na drama, oo.
Oo.
Not A B S, Dreamscape.
So, okay. Correct. Hindi ka naman nagkamali, A B S eh.
Oo naman.
So, sino yung naging peg mo rito bilang si Miranda?
<laughs>
Sinong ah, broadcaster? Si, si Karen, si Korina, si Mel Tiangco, sino?
Halo kasi, oh, hindi pwe-, kasi si, si Korina at saka halong Oprah na Barbara Walters, parang gano'n kasi iba yung role naman. Hindi siya purong Oprah, hindi rin siya Korina.
Mm.
Binimension ko lagi rin si Korina, tsaka si Barbara Walters, tsaka si Oprah.
Mm.
Kasi parang ano siya, di ba? Halo-halo siya. Ah, tapos guidance ng mga direktor ko na ito nga, ganyan.
Mm.
So medyo, yun, may pagkasar-, iba lang, iba yung atake. Mas, mas mahilig siya mag-implode <laughs> kaysa mag-explode.
Oo. So may tanong ako sa inyo, kung sino ang, ah, ah, anong ugali ni Sia ang sana ay ah, ganun din ang anak ko?
Oh.
Yes.
Ano, maganda ang pagpapalaki ng mommy at daddy niya.
Mm.
Tapos, ah, sabi ko nga, "Mommy, Daddy, huwag niyong pababayaan kasi baka yung sa showbiz, iba-iba yung makikilala mo, baka may maging barkada na yung dapat nakatutok lagi. Kasi pag bata, impressionable, di ba? Baka madala ng, lalo pag lumalaki na, baka mapa-close sa maling, mga may nagmaling impluwensya, di ba?
Mm.
Pero maganda yung nakatutok sa kanya, pero binibigyan siya ng freedom to express herself. Sabi nga ng mami niya, gusto niya kasi talaga yan eh. So, uh, we don't want to, you don't want to see Zia like ten years from now na, oh my God, ba't nagkaganyan yung baby namin? So, um, yun lang, sana talaga may nakatutok, nakabantay, para maalagaan mabuti.
Mm.
Pero yung sa anak, ano siya, mapagmahal na anak sa mommy at daddy niya.
Mm.
So, lahat naman kami, ako, meron akong ganun, kami ni Janice, meron kami mga babies na ganun.
Mm.
So, I'm thankful na ganun.
Nangiti si Janice. May naalala ka ba, Janice?
Hindi, sana clingy. Kasi si Zia medyo clingy siya eh.
Yung pala, super clingy.
Eh, yung mga anak ko, hindi na sila clingy.
Eh, pag tumatanda na kasi talaga.
Oo.
Oo.
Lumalayo na sila.
Oo eh.
Ako meron pa rin, meron pa rin. Oh, kasi pag ayaw nila, pinipilit ko. <laughs>
Si um, Elise.
Si Elise. May, may baby na si Elise eh.
Eh, kalaro ng anak niya si Zia.
Yes, actually, 'pag bumibisita sa set yung anak ko, magkasundo sila ni Zia.
Cute!
So iniisip ko nga, ano bang, ano ba kaya? Um, kasi si Zia, very ano siya eh, um, she's, pag nakita mo siya, she's a ray of sunshine. Parang, um, yung approach niya or like, uh, tingin niya sa lahat ng bagay is maganda. And I think, um, magandang, magandang baunin yun hanggang pagtanda. Sana hanggang pagtanda niya, ganun pa rin yung outlook niya in life, even despite of what she's gonna go through. Kasi ma- m- magandang um, trait yun na baunin ng lahat actually, kahit tayo matatanda. So I really like na ganun siya. Um, pagpasok niya, hug siya sa'yo, uh, positive siya agad. Parang merong biglang ray of sunshine uh, around her.
Okay. Last question. Sino, kahit sino pwedeng sumagot. Kung ang anak nyo isinilid sa sako, ano kaya reaction nyo? Kasi dito may dialogue si, ah, si Zia na bakit, bakit ako isina, i-, sinilid sa sako? Basura ba ako? Kung sa anak nyo nangyari yun na isinilid sa sako, ano kaya reaction nyo?
Maghahanap ako ng mas malaking sako para isilid yung nagsilid sa kanya sa sako.
Oh.
Akin, isasako ko, idadrum ko ba, ihuhulog ko ba sa dagat?
Isasako ko rin siya.
Subukan.
Ako, ano, napaglamayan na siya, nakakulong na ako.
<laughs> Elise.
Hindi na ako mag-a-add sa mga ano nila kasi parang, oo, hindi, to, pero, pero totoo naman, ganun talaga gagawin ng isang ina, lalo na pag ganun ang ginawa sa anak mo.
Violence ba?
Pero ang naalala ko lang kay Zia, um, ay nung pinapanood ko yun, parang sabi ko, hindi ko yata kayang, ma- hindi ko yata kayang si Feliz gawin yun even as work lang. Yung maging ar- batang artistang ganon, batang ah, child child actor na ganon, hindi ko yata kayang panoorin na kahit this is all just, you know, for for our work, for the story.
Ah, kung mag-artista siya, hindi mo hindi mo kayang makita na sinisilid sa sako anak.
Parang hindi ko kaya. Sa, yes. Kaya sobrang bilib ako kay Zia. And sa parents ni Zia na they're all, I mean, si Zia, she's enjoying what she's doing and I'm I'm happy that she is.
Pumayag sila?
Pero sa sariling anak ko, sa- sana hindi niya gustuhin. Parang ganun na lang. Kasi kahit hindi totoo, ang hirap, ang hirap makita na ganun yung eksena.
Oo. Si, si Eric, gawin yun sa anak mo.
Yung gano'n, sinabi na nila, brutal eh.
Oo.
Brutal masyado. Siguro, ganun din, ganun din. Siya isasako ko kung sino man yun. <laughs> Isa. Oo.
Brutal.
<laughs> Thank you so much.
You, you okay?
Thank you.
Mahal ni M J, mahal ni O G yung show, ano. Look at him.
Oo.
Like a real tatay na tatay ka ngayon, Mare, ha? I love it. Okay, go ahead, M J.
Okay, next. Uh, andito ba si Marinel? Marinel Cruz?
She is, yeah, with Tito Bobby, beside Tito Bobby.
Marinel, you wanna ask your question?
Yeah, she's there. Ah, she's not here?
Ah, she's not here. Okay, sige, ako na lang yung magtatanong.
Go.
Ang uh, tanong niya is for Julia. Agree ka ba with how Anna handled the guilt and sadness na dinadala niya from her past?
Um, hindi ko masasabing agree po, pero I totally understand kung papaano niya rin pinrocess kasi nga, um, siguro tayo sa Pilipinas, sanay tayo na hindi masyadong ma-express. May mga families na hindi ma-express. With Anna kasi, hindi niya rin alam kung paano i-express yung feelings niya. Parang fe- laging may, may fear. Fear of acceptance or matatanggap ba, hindi ba, hindi ba to mare-reject? Tama po yung rejection na kapag sinabi ko to, tama ba? Am I enough? Madami mong questions eh. So parang yung naging reaction niya na lumayo na lang, parang yun yung tingin niya kasing better decision para wag rin siyang makasakit ng iba. Kasi parang siya yung nasasaktan. So parang kesa makasakit ako sa sasabihin ko, lalayo na lang. That's why sinabi ko yun kasi feeling ko ganun yung personality ko rin in real life. Parang ang tingin ko po, kesa makasabi ako ng ire-regret ko, kasi parang feeling ko masakit ang salita kapag nasabi mo na kasi ang hirap bawiin nun. More than the physical. Pero hindi ko sinasabing okay din ang physical. So parang ganun siya. Kaya yun yung ano.
Thanks, Julia. Ang next question is for Mega. What do you appreciate about Miranda when it comes to fashion sense and how she handles herself under pressure?
Um, the fashion of Miranda, actually kaming lahat, nasa production design yun, sa wardrobe design. So, parang yung kanya is feminine pero authoritative. Oo. So, lady boss.
Lady boss.
Oo. So, okay, bagay sa character. Mm-mm. Ako kasi hanggang ngayon, hoodie ako eh.
And yung handling uh, pressure.
<laughs> Kasi yung character, yung pag-handle niya, sanay na siya dahil yun ang trabaho niya eh.
Yeah. Oo.
Pero yung sarili nga niya, kaya in the end, sumabog na rin, di ba?
Okay, uh, we have a question here from Jay of Certified Kapamilya. Jay, are you here?
M J, before si Jay, uh, may social media lang. This is for Sam.
Go ahead.
Sam, uh, this teleserye coincides with your twentieth year anniversary in showbiz!
Yes.
twenty twenty-five?
Oh my gosh.
So how does it feel being the
Ang bilis ng panahon.
May sinasabi po si Julia Montes.
reliable leading man that you are?
May
Can you
Na
sinasabi po si Julia Montes.
imagine?
Go ahead, Julia.
Opo, nine years old pa lang po ako, artista na siya.
Oh my gosh! Wait.
Hoy, Julia, twenty-five years ka na.
P B B ka na ba?
Nauna ka, child star ka.
Hindi, kinukwento ko po sa kanya kasi dito sa A B S, ah, dito kami lagi sa Studio four
Halata na yung age ko eh. <laughs>
True, tuwing Sabado.
eh. Tapos peak na peak ng P B B, lalabas sila dyan.
Ay, correct.
So may mga, may mga co-actors ako na nawawala, lumalabas dito sa P B B house. Nag-aabang sa paglabas ni Sam.
Sa kabaliwan na kay Sam Milby.
Kasi nga, yun yung ano, yung nagtitaping pa kami dito ng Goin' Bulilit, yung peak ng P B B.
Everyone was nabaliw kay Sam, right?
Yes!
Pati si Miss J, di ba? Parang the whole family yata. Tirso, La, Lynn, di ba? Lahat tayo were, hindi ba ikaw? Sorry na quote na ano. Dinagdag kita sa mga, oo. Hindi, ang daming celebrities talaga ga-hook dito kay Sam Milby during his time sa P B B. Go ahead, Sam. twenty years!
Yeah, uh, it's hard to believe actually. It's been twenty years. Um, first season in P B B. Very first season, not even teens. It was the very, very first season of P B B. It was two thousand, two thousand five. At lumabas ako ng bahay ni Kuya was November five of two thousand, two thousand five. So, ang bilis ng panahon.
So this year nga. Oh.
Actually, mahirap makpa-, uh, makapaniwala na it's been twenty years. End of this year has been twenty years. But I'm, I'm so happy that um, my twentieth year anniversary, I guess, this year, I'm doing such a beautiful project. And uh, lalabas uh, para sa mga, uh, sa mga Pilipino um, on, on T V.
And you have remained, uh, ikaw pa rin yung, uh, you have remained the most reliable leading man that we have in A B S C B N.
Because I'm so proud of this project. It's, it's such a beautiful project talaga. Thank you. Reliable and budol.
Lagi yan, every time ka, magkakasnay, lagi andyan yung Sam Milby.
Tsaka bait-bait.
Thank you.
Sobra.
Thank you po.
Masarap kasama si Sam.
Genuine.
Kayo din po.
Alright. Thank you. M J, go ahead before I before may bibigay yata si Aaron Domingo.
Oo, sige, go ahead, Aaron. Nasa floor.
Yeah, we have a question from the feisty Alex
Ay, nakakatakot.
Hi, si Alex! Hi, Alex!
Alex.
Alex Brosas is here.
Hello. Uh, to Sharon, to Janice, and